Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na hindi naka-seatbelt ang aktres at host na si Alyssa Alano nang maaksidente siya nung linggo. Sa CCTV footage ng MMDA, kitang-kita rin kung paano sumalpok sa barrier at tumama sa ibang sasakyan ang kotse niya. May news to go si Steve Dailisan.
Sa CCTV footage na ito ng MMDA, hagip sa kamera ang aksidente kinasangkutan ng TV host na si Alyssa Alano. Linggo ng madaling araw, makikita muna ang ilang sasakyan na binabagtas ang kahabaan ng Marcos Highway. Maya-maya pa, makikitang humaharurot ang SUV ni Alano.
So sobrang tulin, sa sobrang tulin. Talagang ang bilis.
Ilang saglit pa sinalpok at inararo nito ang MMDA fence. Nahagip nito ang ilang sasakyan sa kabilang lane saka umikot at tumaob. Agad namang nasaklolohan ng naipit na biktima. Sa tindi ng pagkakayupi, kinailangan gumamit ang hydraulic cutter para maabot si Alyssa. May malay pa si Alyssa na natusok sa kanyang balakang ng isang tubong galing sa mga steel barrier. Bukod kay Alyssa, dalawang kotse pa ang nadamay sa aksidente.
Ako, kami una nahagip niya after niyang sagasaan tong lahat ng barricade na to, diretso sa amin na tumama. Tapos yung driver mismo na kaibigan ko,
Bagamat nanghihina pa, unti-unti na raw bumubuti ang kondisyon ngayon ni Alyssa. Kwento ng kanyang manager na ialis na raw ang tubo sa tagiliran ng TV host pero kailangan niya pang sumailalim sa operasyon. Swerteng di ito tumama sa internal organs niya. Ayon sa responding rescue team, hindi sana ganito ang disgrasyang sinapit ni Alyssa kung naka-seatbelt lang siya. Lumalabas kasi sa investigasyon na tumilapo ng TV host sa passenger seat kung saan tumagos ang tubo. Pero ang labis na ipinagtataka ng mga rescuer ay kung bakit di bumukas ang airbag ng kanyang sasakyan. Steve Dailisan, GMA News.